Sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Hinubog niya ang mga dagat at pinuno niya ito ng buhay. Binalot niya ang lupa ng mayayabong na puno at halaman. At sa wakas, nilikha niya ang unang tao, si Adan. Inilagay ng Diyos si Adan sa isang maganda at masaganang hardin na tinatawag na Hardin ng Eden. Doon, nasa kay Adan na ang lahat ng kanyang kailangan: pagkain, mga hayop at kapayapaan. Pero may napansin ang Diyos, nag-iisa si Adan. Wala siyang kasama. Habang natutulog si Adan, kumuha ang Diyos ng isa sa kanyang mga tadyang at hinubog ang unang babae, si Eba. Si Eba ang naging kasama ni Adan at magkasama nilang inalagaan ang hardin. Nagbigay ang Diyos sa kanila ng isang utos. Maaari kayong kumain mula sa kahit anong puno, pero huwag mula sa puno na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Isang araw, isang ahas ang lumapit kay Eba. Tinukso siya ng ahas na tikman ang ipinagbabawal na bunga. Sabi nito, "Hindi kayo mamamatay. Sa halip, magiging katulad kayo ng Diyos." Naakit si Eba. Kinain niya ang bunga at binigyan din si Adan. Nang kainin nila ito, bigla silang nahiya sa kanilang kahubaran at nagtago sa Diyos. Dahil sa kanilang pagsuway, pinalayas sila mula sa hardin ng Eden. Nagsimula silang mamuhay sa labas, nagtatrabaho ng mabuti at humaharap sa mga paghihirap, bunga ng kanilang kasalanan. Pero kahit sa kanilang pagkakamali, hindi sila pinabayaan ng Diyos. Ito ang simula ng kwento ng sangkatauhan, isang kwento ng pag-ibig, pagkakamali at pag-asa. Show Adam and Eve walking away from Eden, sadness mixed with light at the end of the path. Kahit tayo'y nagkakamali, may pag-asa pa rin.